forty-five anyos na magsasaka patay sa pamamaril sa Anda, Pangasinan. Alamin natin ang iba pang mga detalye mula kay Freddy Fajardo, R S thirty-eight. Masantos siya kawasan at saka ibin sa ating mga kababayan dyan po sa Pangasinan, Freddy.
Masantos siya kabuwasan, Kuyang Angel. Dead on arrival sa pagamutan ang biktima na si alias Poor, kuwarenta y singko anyos, magsasaka at residente ng Sitio San Nicolas, Barangay Poblacion, Anda, Pangasinan. Sa ulat ni Anda O I C Chief of Police Major Romulo Oclarino Junior, bandang alas onse ng gabi naglalakad ang biktima sa harapan ng public market ng pagbabaril ng suspek na nakilalang si alias Dong, kuwarenta y sais anyos, vendor, tubong Umanday, Bugallon, Pangasinan at kasalukuyan na itong naninirahan sa bayan ng Anda. Sa investigasyon, nabatid na nag-inuman muna ang suspek at biktima hanggang sa maungkat ang dati nilang alitan na nauwi sa mainit ang pagtatalo. Mga bandang alas diyes kuwarenta y singko ng gabi, tumayo na ang biktima at naglakad na pauwi sa kanilang bahay, subalit sinundan pa ito ng suspek at pagsapit sa harapan ng pamilihang bayan, dito na pinagbabaril ang biktima na agad namang nadala ng rescue ambulance ng L G U sa hospital, subalit hindi na umabot ng buhay. Agad ding naaresto ang suspek sa ginawang hot pursuit operation ng P N P, ngunit hindi na-recover ang baril nitong ginamit sa krimen. Kasalukuyang nasa custodial facility ng Anda Police Station ang suspek at naharap sa kaukulang kaso. Ito si Freddy Fajardo Aristarte, tag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, uh, Freddy.